What's up mga ka-hunter? Andito nga pala kami ngayon sa McDo. Tinakasan muna namin si Erika at iniligaw ng ating mga kasama. Dito nga ay nauna na ang ating mga drinks at hinihintay namin ang ibang order. Habang kami ay nakaupo at naghintay, ibang tao ang dumating. Walang iba kundi si Marian Imbierna. Galit na galit at gusto manakit. Sa palengke daw siya dinala at isinabit. Kaya naman tinawag na lang namin ito at pinalapit. Sadyang napakalakas ng pang-amoy ni Marian. Ikaw ay matutunton kahit nasan ka man. Dito nga ay tapos na kami kumain. Siyempre para mawala ang inis ni Marian, hinayaan muna namin siya maglaro. Kinabukasan habang kami ay nakatambay ay may isang pamilya ng mga ka-hunter na dumating. Sila ay humihingi ng kaunting tulong. Si Boy Kuliglig ay gumawa ng paraan. Pinuntahan niya si Richard Domingo sa kanilang bahay. Ipinakita ang ating mga ka-hunter at itinuro ang lokasyon ng mga ito. Naantig ang inyong lingkod sa nakita. At siya ay nagbigay ng donasyon para sa mga ka-hunter. Malaking tulong ito para matulungan sila. Kinuha ito at siya na ay umalis. Sunod naman natin na pinuntahan ay si Kagawad Jesse Dagdag. Ipinakita din natin ang mga ka-hunter sa kanya. Walang sabi-sabi ang inyong lingkod ay agad nagbigay din ng donasyon at naantig sa mga ka-hunter. Maraming salamat sa inyong tulong sa ating mga ka-hunter. At syempre dali-dali nang gumawa ng aksyon ang ating mga hunter. Agad na sila bumili ng mga noodles, mga delata, ang iba naman ay bumili na ng bigas, tinapay, at mainom. Syempre pati na din ang mga hunter egg ni Talisay. At syempre inayos na ito bilang Hunter Food Pack. Salamat sa sponsor natin ngayon na sina Richard Domingo at Kagawad Jesse Dagdag. Maraming salamat sa inyo. At nang maiayos na namin lahat ay iniabot na ito sa ating mga ka-hunter. Sinamahan na din natin ito ng kaunting financial assistance. Tuwang-tuwa ang mga ito. Sila nga pala ay nakilala ng ating mga unang hunter na natulungan sa kalsada at naikwento nga na natulungan sila ng ating mga batang hunter. Kaya naman sila ay lumapit din sa atin. Ito nga pala ang kanilang anak. Siya ay humihingi ng tulong pang-opera sa kanyang tenga. Sa mga nais pang tumulong ay kasalukuyan naman silang papunta sa Santa Ana patungong Mexico. Ang ating munting tulong ay malaking bagay na sa kanila. Paki-like and share ang ating video para marami pa tayo matulungan. Salamat sa panunood. Hanggang sa susunod na next vlog. Salamat!